Hello po. Good morning. Buenos dias. Magandang umaga sa ating lahat. Well, hindi tayo happy dito sa nangyayari sa ating Senado with regards dito sa impeachment complaint laban sa ating Vice President. Talagang hindi tayo agree sa mga decision ng mga karamihan sa ating mga senators. Kasi nagpapatunay na talagang sa Senado natin, dalawa yung kategorya ng mga members nito. Una, yung mga Duterte senators na talagang ang pinaka-purpose, pinaka-concern nila, pinaka-focus ay regarding kay Duterte at sa China. Pagkatapos yung isang grupo, isang kategorya, yung mga hindi maka-Duterte. Well, siyempre, supposed to be, ang pinaka-concern nila ay para sa bayan. Although, hindi natin maiwasan na mayroon din silang self-interest dyan. But then, ako ay mas agree sa kanila. Why? Kasi may concern sa bayan. Kaya yun ang nakikita natin. Ngayon, balik tayo dito sa impeachment complaint laban sa ating Vice President. Maliwanag na maliwanag na karaniwan ng mga senators ay pabor sa 'wag na lang ituloy. Maliwanag na maliwanag, hindi nila directly na sinasabi. Or ilan lang ang directly na sinasabi. Halimbawa itong si Robin Padilla, talagang ayaw niya niyan, ano? Kasi yun lang talaga ang nakikita natin na laging sinasabi about Duterte. Yun na lang, ganun na lang. Kaya sa nakikita ko, talagang malabo nang maipostro yun. Kasi ang decision ay gawin na lang yan sa susunod na Congress. Mas malabo dahil mas dumami yung talagang hardcore Duterte senators. Kaya Siguro, the best way, mag-on na tayo, mag-move on na tayo, pabayaan na lang natin yung billion-billion ang <laughs> na winaldas. So, kasi gusto natin na maalis ang graft and corruption, ngunit walang action. So, ganun na lang, ano. Okay, ang nakikita kong issue ay ganito, hindi tayo abogado. Ngunit sa palagay ko, mayroon naman tayong knowledge dyan dahil sinusubaybayan natin yung nangyayari. Okay, so ito ano, ang issue ng impeachment case against the Vice President ay hindi lang yung issue whether ituloy o hindi yung impeachment case. Ay, yung ituloy o hindi, bahala na yung mga senators natin. Ngunit, ang pinaka-issue dyan, whether we have to follow or violate what is provided in the Constitution. Sinasabi natin na the Philippine Constitution is the supreme law of the land. So lahat ng mga batas dapat mag-conform sa sinasabi ng Constitution. Otherwise, pag ito ay unconstitutional, then why pick o this is a void. Hindi pwedeng maging batas yan if it is against the Philippine Constitution. Ayan. Kaya, to follow or not to follow, yung move ng Senate na pag ituloy yung pan, i-postpone sabi na. Pero sa nakikita ko talagang huwag nang ituloy yan. Ano? Okay. Yung pag-postpone dyan, ito ay violation ng Philippine Constitution. Bakit? Maliwanag na maliwanag na sinasabi ng ating Constitution na once ang lower house, or meaning the House of Representatives, ay mag-transmit ng o magbigay sa kanila ng complaint o impeachment complaint, the Senate must act on it. So, act on it immediately. In fact, yung forthwith, ano, ibig sabihin niyan immediately. Okay. So, they must act on it. Hindi pwedeng hindi nila aksyonan yon. Ngayon, kung halimbawa, pabor sila doon sa impeach na ma-impeach na official, then i-declare nila na not guilty. I-acquit nila.
Pero ituloy yung proseso. Okay. Maliwanag na maliwanag naman na halimbawa matuloy yung impeachment trial na yan, hindi mag kwan yan, hindi maging guilty ang Vice President dahil karaniwan ng mga senators ay Duterte senators. So wala chance na makuan siya. Kahit na overwhelming evidences, kahit na maliwanag na maliwanag, wala eh. <laughs> Sabi nga ni Kwan, sa Duterte itong si Senator Padilla, kahit na sunugin mo raw, mag-aamoy <laughs> Duterte. So, ganun lang yan. Ano? So, nakakalungkot. Kaya ulitin ko yung question is, ang pinaka-issue ay whether i-follow yung Constitution o hindi. Now, ang nangyayari ay hindi pina-follow na yung Constitution. Now, in that case, the people must act. Kung tayo ay gusto natin ma-kuan yung Constitution, mai-follow yung Constitution. So, we have to act. Sa Metro Manila, mayroon na yung nangyayaring people power against the Senate. Senate lang, hindi against the government. Then, ako ay naniniwala na dapat suportahan natin. I support that 100%. Kung tayo sana ay malapit sa Metro Manila, then pupunta tayo to join this movement. Ngunit napakalayo natin. But ganun pa man, sinasabi ko kahit na wala tayo dyan sa EDSA, pabor tayo sa action laban sa Senate natin. This is the worst Senate that Senate compositions in our history. Yung past senators na ang gagaling, Roco, Salonga, talagang bilib na bilib tayo dyan. Pero sa ngayon, wala. Ngayon, i-add natin na to. Ang isang problem sa nakikita ko kung bakit mahirap mai-push through yung impeachment case is dahil na rin sa mga sinasabi ng ating president. Against siya. So, yan. Kung at the beginning, wag na lang sana siyang magsabi ng whatever comment na against dito, then mas nakakatulong sana. Believe na sana ako, pero wala. Ngunit, ganun pa man, mas mabuting siya Until 2028. Kisa itong grabeng papalit sa kanya, itong Vice President. So, ganun lang ang masasabi natin. So muli, maraming salamat. Sana i-like at saka subscribe sa ating YouTube channel.